Papa.
Eh, maliit eh.
Okay na yan.
Wala ka eh. Ay, isda, ayun oh, tilapia. Oh. Ayun oh, isda oh. Nagsisa kakaunti. Ito kaya.
Okay na.
Yun siya guys, oh, may tulya dito. Kaya lang maliliit. Masarap ito igisa sa luya. Maliliit eh ito. Sipa-sipain lang sa paa to, eh, lilitaw. Kaya lang maliliit. O, ganun-ganun mo sa paa. Lulutang. Ang liit.
Wow!
Anong wow? Pero ba't ika'y nakikilusang?
Oh, sarap!
Masarap ba? Yari ka kay mama mo, wala ka dalang damit. <laughs> Sarap din, sarap.
Ay, Lian mo.
Maliliit. Ano, Aliyah?
Dami tilapia dito. Oh, la, la, la. Matumal ang suso ngayon. Pati si Ali sumasama. <laughs> Ay, ito pala, ano, yung ilog. Oh. Wala, walang susa. Walang susa. Yung mga basa. Ito eh. Ano, marami ba? Wala. Inagos yan nung ano, nung umulan, nung malakas. Inagos sila, nabulabog. Eh, pati naman ikay lalusaw. Ah. Ano, liligo ikaw? Ah. Ay, linta laki oh, linta. <laughs>